Ayan guys, so makikita nyo may curve na ulit siya. And nagulat ako nung nagtimbang ako kasi ang timbang ko ay, nung buntis, ano ba yung buhok ko? Kakagising ko lang. Nung buntis kasi ako 65 kilos. Tapos nung nanganak ako parang 63. Tapos kahapon, nung nag-check ako ng timbang, 59. And ngayon guys, ang timbang ko na lang is 58.8. Ayan. So 58.8 na lang si Rosmar. So yeah, update ko na lang kayo sa timbang ko guys. Ayan, day by day kung ano yung nababawas sa akin na timbang. Ano susuotin ng baby ko?
Sama! Sige na, marino pa yan.
Bad mood ang gising. <laughs> Ano kinakain mo? Ang glass skin naman ang noo ko, kumikinang-kinang. <laughs> Ate, hagita naman yung noo ko, kumikinang-kinang pa. Bubbles, bubbles. Ikaw, ligo na ikaw dali, dadating si Lolo at si Lola. Ay, ayaw, ayaw, ayaw. Sorry na, sorry na, dito ka na. Wee! Wee! Ayan, kaya sinabi ko naman sa inyo, sabayan nyo na ako magbalik alindog program. Ayan o, nandito talaga yan. Yung mga skincare ko na yan, ginagamit ko talaga yan. Ayan, napakasarap ng ating lemon. Lasa tong iced tea, guys. Lagi ko iniinom yan bago ako mabuntis. And ngayon, no, hindi na ako buntis, pwede na ulit. So, ayan, mango. Ito lasa siyang mango shake na fruit. Hindi siya lasang gamot. And syempre, kung mahilig kayo sa coffee, meron din tayong coffee. And meron din tayong choco. So, depende sa inyo guys kung anong i-check out nyo. Ayan, kaya mag-check out na agad kayo ng Rosmar's Detox Drink natin dahil napakamura niyan sa halagang 249 pesos lang. Meron ka ng isang malaking ganito. Ayan, isang pack na siya. And take note guys, bukod sa nakakapayat siya, nakakaputi rin yan, nakakaputi, nakaka-fresh and younger looking. And pwede yan sa mga lactating mommy kagaya ko dahil meron niyang moringa and chia seeds na nakakatulong para mas maparami ang breast milk supply ni mommy. Ayan, pero syempre consult your OB pa rin. Ayan guys, ayan ay napakaganda dahil FDA approved and sweetened by stevia. So hindi tayo gumagamit ng sugar dyan na delikado sa mga may diabetes, diabetic person, ganun. So ayan, kaya check out na agad kayo. I-search nyo lang Rosmar Detox Drink. Ano? Love you. O, dandan.